Hmm. Isang buwan nga yan na nag ano lang dyan oh, sa labas. Hi. Love you.
Tapos i-edit naman, butangan naman music.
Sarap naman yan.
Nag-live ka, day?
Ha?
Nag-live ka.
Ah, ano, gano'n ka daw?
Ah, video.
Video ka na naman?
Oy.
Wala na tao nilagyan basura dito, dahil. Diyan ka na.
Ano yung plastic yun?
Be?
Ano plastic?
Be? May karga na to?
Wala, wala. Ano?
Meron. Ari gabi, oh. Ate. Ang gamay. May karga man na?
Ara dayo, ginamin ko tayong ice. May ice na dalom.
Hindi.
Nakuha ko ng babaw. Ang dalom na lang. Yan.
Paon na eh.
Ang kulong ice, oh. Ang chili.
Kaya na nag-live ka diri man gyapon. Sano man ta mag-live dito gid sa gawa?
Marites. Buligi ko marites.
Wait lang, Marites.
What's up mga bagets? Ari tayo subong sa Dunia ga balay-balay.
Wala.
Okay?
<laughs> Ano naman yung music mo na?
Okay, alright.
Turagsoy na naman.
Toragsoy, inom tuba langoy.
<laughs> Turagsoy ka na naman.
Toragsoy, inom tuba langoy. <laughs>
Uy, ako, dandahan.
Sa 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 auto lang music.
Dandahan. Saka ko, dandahan.
Marites.
Tama na kaya ni siya nga space niya dire, Marites?
O sige, tama tama na na.
Lang.
Ang aram na tayo.
Lang. Kaya na kaya dire ah. Yeah. Kasi ito dito na lang ilagay ito. Tama na siguro dito.
Marites.
Ah, asan?
Ariyo, kaon. May ice oh.
Ate, kainin na lang sana natin ito.
Kauna na lang oh.
Hmm, basi...
Ano ako aday, basta ikaw palang pinakabaskog ba?
Basta gid man. <laughs> Ay, are?
Ah.
Kasimple sini.
Grabe kitang problema ko, one hundred years ko rin pamingin ano.
Kasimple lang sini ah.
Sige, ito, dali mo nga trip.
<laughs> Wait lang lang.
Videoan tam simple.
Pinakabaskog na gitanan gid niya.
Ah, sige.
Lang. Sinabi nila ni gikuha nga ref ni. Ay, buta ma daw damo damo gitan. Ate, basa na diri oh.
Tirahan ta sa guwa.
Oo na, tirahon gid sa buwa kay diri tiyan.